Sige, Judge.
Bisoy, pag may nangyari sa akin, tinitya ko rin sa'yo, magkakaroon ka ng paboritong upuan. Kaya lang, malakas na malakas ang voltahe.
Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan!
Order!
Wala akong kinalaman sa binibintang niyo!
Order!
Umupo ka na, umupo ka na. Tama na. Magwala.
Wala akong kasalanan eh.
Oo, alam namin. Wala akong mangyayari kung magkakaganyan ka eh.
Basahin ang hatol.
Lumapit ang nasa sakdal.
Sige, anak.
Sige na.
Tumayo ka na.
Sige, lapit na.
Sige na, anak.
Huwag mag-alala, Carlos. Sige na.
Napatunayan ng hukumang ito na ang nasa sakdal, Carlos Pineda Jr., ay walang pag-aalinlangang nagkasala sa salang pagnanakaw at pagpatay.
Wala siyang kasalanan, Judge! Hindi totoo binibintang nila! Wala kasalanan, kapatid ko!
Order!
Wala siyang kasalanan!
Order in the court!
At hinahatulan kang mabilanggo ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkabilanggo sa pambansang piitan ng Pilipinas.
Hindi ho totoo yan! Judge! Maniwala kayo sa akin! Wala ho akong kasalanan! Itay! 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 Itay!
Order in the court!
Bitiwan mo ako! Judge! Itay! Pananagutan mo pag di nangyari sa tatay ko! Tanda mo sinabi ko sa'yo, Judge! Pananagutan mo to!
Tama na!
Judge, atensyon!
Okay lang ito, Judge. Pasensya na kayo. Tama na sabi! Tama na! Judge!
Manila! Sige, tuloy lang. Ah, Judge, magandang gabi ho. Reservado na yung paborito niyong upuan sa may likod. Sige, ah. Ah, Manila, Manila! Konti na lang, alis na! Manila, Manila!
Judge. Yossi. Salamat. Hindi ako naninigarilyo.
Judge, sikat na sikat pala kayo eh. <laughs> Ang dami yung tagahanga. Dahil sa dami ng taong hinatulan nyo ng bitay.
Oh, baka gusto mo ng autograph.
<laughs> Mabiro kayo, Judge. Judge, ako si Digoy.
Bitoy.
Digoy.
Digoy. Aha.
Digoy Laredo.
Digoy Laredo.
Kapatid ko si Ponciano at Sotero Laredo. Pinsan ko si Ernesto Di Maalam.
Nakakulong na mga yung Bitoy.
Digoy.
Digoy.
Dahil hindi nyo pinayagang mapiyansahan.
Dati na silang piyansado. Pero patong-patong na ang kaso nila. At napag-alaman ko rin na sentensyado sila sa isang murder case. Ang ipinagtataka ko, Bitoy.
Digoy.
Digoy. Ang ipinagtataka ko kung bakit hanggang ngayon ay nasa labas pa rin sila. Palagay ko nagkaroon ng hocus-pocus. Pero ngayon gumawa na naman sila ng krimen. Tiyak na sa loob na sila ng munti, bibistahan. May testigo at mabigat ang ebidensya na sila ang pumatay kay Judge Solomon.
Suspect. Suspect lang sila, Judge. Hinatulan mo na sila. Mali yun eh!
Bitoy!
Digoy!
Huwag kang sisigaw! Digoy na kung digoy. Hindi ko sila hinahatulan. Narinig mo na bang pinukpok ko ang aking malyete? Ang sinasabi ko, mabigat ang ebidensya.
Ah, ebidensya na kung ebidensya. Basta't ang ayaw lang namin mangyari, yung madehado kami dyan sa mga bitanga. Gusto ko lang siguraduhin sa inyo na hindi kami tuluyang madehado. Tulad ng nangyari sa korte ni Solomon.
Bisoy.
Digoy.
Digoy. Parang inaamin mo na may kinalaman ka sa pagkamatay ni Judge Solomon.
Judge, ang sinasabi ko, kabisadong kabisado ko ang lahat ng galaw nyo. Pati na ang paborito niyong pwesto.
Aalis na!
Sige, Judge.
Bisoy! Pag may nangyari sa akin, tinitya ko rin sa'yo, magkakaroon ka ng paboritong upuan. Kaya lang, malakas na malakas ang voltahe.